Ito si Hunter at ngayon, pag-uusapan ko ang Panagbengascapes. Sana tama ang pagkabigkas ko niyan. Medyo subo Panagbengascapes. Subukan mong sabihin yan pagkatapos ng Puente San Miguel. Subukan mong magsalita pagkatapos ng 20. Interesado ako sa kaganapang ito tungkol ito sa mga bulaklak. Ngunit umaasa akong sa pagtatapos ng araw na ito ay mas mauunawaan ko ang kultura ng kaganapang ito, kung bakit ito naririto, gaano katagal ito nangyayari. Tingnan natin ang bawat isa sa mga hardin. Gusto ko, bubusisiin ko ang bawat hardin isa-isa. Titingnan ko ang paligid. Titingnan ko rin kung ano ang gusto ko sa bawat hardin. Siyempre, iba ito sa kung ano ang gusto ng ibang tao. Pero para sa akin, para sa aking kasiyahan, ano ang gusto ko? Marahil fountain, fountain ng tubig, o isang partikular na bulaklak, estatwa, o katulad nito. Tara, tingnan natin. Ang ironya ay gumagawa ako ng pelikula tungkol sa mga bulaklak. Wala akong alam, hindi ko alam ang pagkakaiba ng daisy at sunflower. Ang tanging masasabi ko lang ay kung anong kulay sila. Ayos yan. Kaya narito na ang hardin numero 1. Bubusisin ko ang bawat isa sa mga hardin. Ito ba ang iyong hardin? Hindi, ang mga ito ay kamangha-mangha, hindi ba? Sa tingin ko, makikita tayo ng maraming magagandang bulaklak sa buong araw na ito. Ito ang hardin numero 1. Panagbengascapes. Maganda. Sa tingin ko, gusto ko ang daan at kubo sa itaas. Parang isang bahay kahoy, hindi ba? Gusto kong pumasok dyan. At pangalawa, ito ang nakita ko noong isang araw. Gusto ko talaga ang fountain ng tubig doon. At pinanood ko yon sa mabagal na takbo. Kung nakita mo ang aking nakaraang video, mukhang kahanga-hanga iyon. Gusto ko yung maliit na bahay doon. Ang paborito kong katangian ng hardin numero 2 ay ang magandang fountain ng tubig. Sinasanay ko na ito ang hardin numero 3. Napakagandang mga bulaklak. At iyan na ang mga bagay na maririnig mo mula sa akin ngayon. Gusto ko talaga ang bahay doon ulit. Nakaupo dyan na may alak. Oh, maganda. Ito ang hardin numero 3. Ako, gusto ko talaga ang mga bato na mayroon sila. Nakakadagdag ito. At narito sa numero 4, may ilang bagay na talagang interesado ako dito. Tingnan mo ang mga ito. Gusto ko ito. Tawagin natin ang magkasintahan na ito sa kanilang unang date. At ito ang paborito ko. Hanggang ngayon, parang snowman. Ang hardin numero 5 ay may paborito kong bagay. Isang higanteng talon ng tubig. Mahilig ako sa mga talon ng tubig. Gusto ko ang mga ito. Hindi lang yon, napakagandang mga bulaklak. Tingnan mo ito.
Ito ang paborito ko hanggang ngayon. Isa itong Japanese Zen Garden. Dito mismo, ang ganda nito. Ito ang klase ng bagay na gusto ko, parang sa Kyoto, Osaka. Naghahangout lang ako sa mga lugar na ito ng mga oras. Garden number 7, sa tingin ko, gusto ko ito sa ilang kadahilanan. Nandyan na naman ang bahay sa estilong Hapon. Mayroon ding napakagandang talon. Mayroon ding napakagandang tampok na tubig. Hindi ko ngayon nakita agad. Mayroon ding nakatagong talon doon sa sulok. Ang ganda niyan. Bakit hindi natin buksan ang mga hardin na ito? Yan ang problema. Lahat ng mga hardin na ito ay nakatali. Nagtataka ako kung anong oras nila binubuksan ang mga iyon. Siyempre, ang sarap lang maglakad doon papunta sa bahay, kumain ng sisig, kasama ng San Miguel. Oh, yum. Mayroon tayong hardin bilang 8. Ito ay talagang kawili-wili, isang malaking halaman sa harap, at ang daan na ito ay patungo sa napakagandang bahay. Oo, yun na, magtatapon ako ng ilang salita dyan. Hindi ko alam ang Griego. Baka pupunta ako. Ethiopian ba talaga ang estilo dahil sa mga mukha na yon? Yung mga ulo sa pinto? Ah, baka masabi kong ito ay parang Hobbit eh. Ang hardin bilang 9 ay may mga maliit na puno na parang bonsai. Ang talagang gusto ko, ano yun, parang estruktura na pagoda. Napakaganda, gusto kong umupo doon at ang tampok ng hardin na ito, hindi ko pa nakita ito sa iba, ay isang mesa at upuan. Payagan nila tayong makapasok. Gusto kong umupo doon at maliit na tampok na tubig na nandyan. Napakaganda. At narito ang hardin bilang 10. Ang gusto ko tungkol dito, yung daan na parang zen, may maliit na tampok na tubig doon at pagkatapos ay sa likuran. Isang bagay doon. Tingnan natin ng mas... Ito ay isang kawili-wiling isa, garden number 11. Gusto ko itong mga kahoy na stepping stones na nagdadala sa'yo dito. Ibig sabihin, may talon sa likuran doon? Hindi lang iyon, meron kang ganitong uri. Muli, hindi ko alam kung ano ang tawag dito, parang pagoda. Mga bulaklak, maaari ka lang umupo doon sa isang gabi ng tag-init. Napakaganda. Masaya bilang duwa. Gusto ko ito dahil ang tampok na tubig ay nandyan mismo, diretso sa harap kasama ang mga palayok. Nakakatuwa. Nakakatuwa ito sa akin kahit na parang mesa at upuan. Talagang maganda. Pero nandyan pa rin ang orihinal na takip na parang ginagawa ng mga magulang mo para hindi ito magasgasan.
Hardin Lucky 13. Ang talagang gusto ko ay, siguro ang tawag dito ay grotto. Kaya may grotto na may talon sa loob nito. Siyempre, wala namang tao sa Pilipinas. Sa tingin ko, napakaganda. At saka, itong maliit na bahay para makaupo ka. Pero muli, ang mga lubid ay humahadlang sa atin para makapasok. Sana magbukas yon sa isang punto. Kung hindi, sayang naman kung hindi tayo makakapasok doon. Talagang gusto kong tumayo sa tabi ng grotto na yon. Sobrang nakakapagpakalma lang ng tunog. Hindi ko alam kung bahagi ito ng Hardin 13 o kung nandito lang ito palagi sa parke na ito. Pero maganda, hindi ba kawili-wili? Etching Hardin 14, diretso sa magandang daan ng hardin patungo sa isang kastilyong Ingles. Napapaligiran ng isang moat na magpapanatili sa mga Pranses na wala rito. Hardin numero 15. Napakagandang pintuan ng pagtanggap dito, diretso sa daan ng hardin, nandiyan ang magandang daan ng hardin, tampok na tubig, at isang pangtampok na tubig, Hardin 16. Malapit na tayo sa dulo. Ngayon, iba ito. Gusto ko ito ulit. Parang isang bahay kahoy estilo ng Aprika. Gusto ko ang hardin na ito dahil may pagkain. Mga karot, mga kamatis. Ano ito? Nakikita ko ang isang uri ng Pilipino. Diretso sa daan ng hardin sa pamamagitan ng pasukan at papasok sa maliit na bahay kahoy. Maligayang Panagbenga 2023, Hardin numero 17. At syempre, magagandang bulaklak, mga halaman, daan ng hardin, patungo sa isang magandang lugar para umupo at maging mabuti sa mga kaibigan, kaunting alak, tinapay. Oh, ang ganda. And sa wakas, meron tayong Hardin 18. May bahay dito. Ngunit narito ang sa tingin ko ay talagang kahanga-hanga. Ito. Ang palayok na ito, mukhang nahulog ang mga palayok at parang tubig na bumabagsak. Pero sa halip na tubig, mga bulaklak. Ano mahusay iyon? Inilaan ko ang video na ito para sa aking biyenan, si Mommy Josie, na sigurado akong nanonood ng video na ito at binabanggit ang bawat bulaklak, mga halaman at puno na kanyang nakikita. Ito ay para sa iyo, Mommy Josie. Yan na ang lahat mula sa Panagbengascape 2023 Gardens sa personal. Gusto ko yung mga ganitong uri ng hapon, may dalawa o tatlo na magkatabi. Lahat ay parang ganitong estilong hapon. Ako lang yon, nandito ka na ba? Kung nandito ka na, aling hardin ang paborito mo at bakit? Ipaalam mo sa akin sa mga komento sa ibaba at kung gusto mong makakita ng higit pa mga video tungkol sa Baguio, pakipindot ang subscribe at ang notify bell. Patuloy tayong gumawa ng mga video tungkol sa magandang Baguio. Gusto ko dito.
See you! Sa aking channel, gagawa ako ng bago. Maglulunsad ako ng isang selfie gallery. Kaya sa dulo ng bawat video, maglalagay ako ng ilang mga larawan ng sino mang lumapit sa akin sa kalye at nag-selfie tayo ng magkasama. Kaya huwag kang mahiyang lumapit kung makita mo ako sa Baguio. Halika, mag-selfie tayo ng magkasama. I-feature kita sa susunod kong video sa selfie gallery.